What's up, guys? Panibagong araw, panibagong vlog na naman natin po ngayong araw na ito. Ang vlog po natin ay tungkol po kay Talking Tom 2. Kasi po ay binili ko naman po siya ng ano, sombrero para magluluto siya. Ready to luto na siya. At saka po guys, ano, magano na po siya, luluto siya ng pansit canton. <laughs> Di ba, Tom Tom? Luto ka pansit canton, Tom Tom. Tapos, magano po siya ng ano, ng damit niya ngayon. Ang ginawa ko, binili ko na naman po siya ng bagong damit. Kasi mayroon naman akong coins doon. Bumili na naman ako para si Tom Tom ay makadamit na naman ng magandang damit. Ang damit ni Tom Tom ay sobrang ganda po guys, ang damit niya. Yan, nakanecktie na siya. Pula pa yung... No, Tom Tom! Lalo. Sarap-sarap. Anuhin. Kagat-kagatin, kagat-kagat. Ayan, si Tom Tom talaga eh. Mabait ito guys. Kaya nga love, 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 love ko ito eh. Ayan. Tom Tom ha, huwag makulit. Palagi-palagi lang Tom Tom mag-ano ha, yung pakabihip kasi alam mo naman.
No, no, no.
Diba?
No, no, no.
Binilan yung sunglass niya po guys.
No, no, no.
Hindi ko muna yung papalitan. Yan muna yung sunglass niya kasi maganda siya. Bagay sa kanyang mata. Ayan. Ayan guys, sana samahan niyo po ako sa aking ano, tum tum, tum tum, kat kat. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching guys. Sana magustuhan niyo po ang aking vlog kay Tum Tum today. Tum Tum Talking Tum Talking Tum 2. <laughs> Ayan, siya po ay binavlog ko. Kasama ko siya. <laughs> Yes. Okay, Tum Tum ha. Huwag masyadong makulit dyan. Kulit-kulitin kita dyan. Bye-bye! Hindi pa kayo subscribe sa akin channel. Subscribe, like, and share. Para po ay tuwing ako mag-upload ng upload ko kay sa search video ni Tom Tom Cat, makikita nyo palagi. This Lelozelmbata. <laughs> Bye-bye!